Kasi baka pangit ako dyan.
Hindi, hindi na. Ay, ano ba yung mukha mo ba? O ano? Huwag na, yun na lang, yung sa paa na lang. Kasi yung, ipilteran ko na lang yung paa.
Para si Mang Kepong, para nakita, no?
Sasabihin niya ba kung masakit, gano'n?
Siyempre.
Ano?
Hindi, minamild ko pa.
Oo, dahil mamaya, i- i-hard niya na yan.
Minamild ko pa siya. Pinakikiramdam ko pa yung pain tolerance niya.
Oo. O, yung sakit na, oo.
Ah, kung ano niya. Pero wala kang diabetes.
Oh, wala akong diabetes. Eh, ang ganda-ganda ng pagkaka, ano, inaya ko siya rito dahil kauwi niya lang trabaho.
Hmm.
Eh, taga ano ni Dulalia to eh, sa mga electrical eh. Siya rin, siya rin gumawa nito kay Ate Rosie.
Hmm.
May lang, may lang.
Mild pa lang to.
Ano kaya nga eh.
Ayan na, ayan na.
Mild pa lang kako, eto pa lang hawak ko.
Ayun na, oo. Ayun yung ano ng litid.
Nandito. Doon siya umaray.
Nandun na yung ano ng litid.
Ano sa may gilid? Sa gilid yan.
Kapawisa ka na. Matutok sa electric pan, pre. Eto, dalawang ya, ano ko. Kasi parang dati, dalawang muka. Isang umiiyak, tsaka isang tumatawa. Ano?
Ako sana, bahala na kung may madamay. Basta madali natin si Hagedorn. So, pupunta tayo ni Makana. O sige.
Wala. Masakit. Wala. Walang sakit.
Diyan, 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 diyan.
Yan. Ayun.
Ah, yan.
Ayun. Naawa ka niya ano. Ano? Kaya, wala. Ayun.
Nandiyan sa sa tatlo ngayon, sa tatlo, sa gilid.
Nasa tatlo, ano? <coughs> Magandang gabi po sa inyo.
Diyan, diyan.
Ito po yung naghihilot po. Nung nakarang linggo po, si Mang Kepweng. Eh ngayon po si Mang Ke eh, si ano, Aling Kepweng. <laughs> Nung nakarang linggo po, alam niyo naman po, si Mang Kepweng po yun.
Diyan, diyan.
Oo, eh habang nagsasalita po, nagpapatawa pa po yun. Eh ngayon, ito si Aling Kepwang, eh medyo seryoso po. Kailangan po mahilot maigi. Yan.
Saan ba ako tatama pag nasipaan ako?
Ah?
Dito ka.
Ah, uh,
<laughs>
masakit.
Balik sa pera, wala ko, hindi mo makalakad.
Oo.
Hindi mo makalakad.
Ayun. Kasi ito yung tumama sa kanya eh. Ayan yung tumama eh.
Ganun mo nga po.
Oh, ito, ayan o. Yun. Sige. Yan. Ako.
Hagod mo na.
Agod muna.
Mawalang galang sa inyo, mga kaibigan.
Yun.
Kayo mga sumasayaw, maupo muna kayo.
Ayan. Ito mamaya, lalagyan mo ng ano yan. Medyas.
Ayun nga, bumili pambalot.
Ko ah, meron na ba?
Pwede pambalot. Pwede, pwede.
Kasi kung wala naman yan, pa, brief o kaya panty ni Missus Kung ano yan, ano.
<laughs> Yung bago mo ba, para effective?
Ay, ba?
<laughs>
Ayun. O, yun. Ayun yun, oh, di ba? Ayan yan eh. Ayan, oh, ayan, ayan.
Teka, teka, teka! Walang lalabas!
Nung isang ano, yan, hindi inano.
Hindi eh. Tinatira yung paa.
Yung kuko, yung kuko yung ano niya eh.
Tinatira niya, hindi Kuko eh. Pinapatod, pinapatod yung kuko.
Baka kala pagod ka lang.
Ayan, oh, ayan, oh. Ayan yun, ayan. Ayan yung tumama sa kanya, ayan. Ayan yung tumama eh. Ayan, ayan. Ayan yung tumama. Ayan, um, ayan yung tumama eh.
Lalabas na ba tayo, mga kasama?
Oo, oh, ayan nga eh. Ayan.
Lalabas na rin po ako.
Ha?
Maraming salamat.
Uh, oh, bubusan lang ba kita? <laughs> Ayan, ayan.
Yun ang ano ko. Yun o.
Oo.
Nakaipit.
Ayun yun eh. Mm.
Hindi tumama.
Siguro naman pwede mo na ako samahan sa linggo. Alas
Eh, panakot sa, sa kanya ni Mang Kepweng eh. Eh, pag inian natin yan, <laughs> magkakan... Ma oh, hindi, magkakanta tae ka niyan.
Orthopedic ka.
<laughs> Sa kanya.
No, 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 no.
Hindi, pero willing naman niyang ano, kaya lang ayun yung kagad yung ano.
Yung ano, yung kailangan yung mahina yung kanina madami kami, di ba? Yung mahina.
Oo, medyo ano, magaang.
Kasi,
Pero okay naman din si...
Service ko si ano.
Ah,
Lagi ko sinaservice ano.
oh, na, ano mo, na, lagi mo siyang inaano.
Hmm.
Parang ganun masakit. Pero, yan.
maupo ka, Ellen.
Pangit na minsan service.
Hmm.
Pagkatapos lasing ako.
Oo.
I-mute mo na lang.
Uh,
Hindi namin ugali magbasa ng sulat ang may sulat. Na hindi sinasadya ay nakita ng mama mo at ibinigay sa akin.
Wala.
Dapa ka po kaya muna.
Pabaliktad pa ang pagkakasulat niya.
Iga?
Ano yung paa?
yun, dapa.
Para hindi makakita.
Ano yung
Iga ba?
Matagal mo
paa niyo ba?
Eh, dapa para maano niya yung ano, pinakaano ng
na palang nobyo ni Edward.
Ito yung likod na to.
likod.
Ah, dapa.
Mm. Yun ang puwersa eh, likod eh.
Ipagtatapat ko naman po talaga sa inyo. Kaya lang,
Hindi May, pa, may papatong mo.
Wala mo ba?
Dahil alam mo rin kung anong uri ng pagkatao meron ng Edward na yan.
Mm, ayun.
Nabibilang sa angkan na matatapang, walang pasensya.
Yan ang kita ng ano.
Atras mo pa, kuya.
Dinala pa rito sa puwerto, pagiging sika-sika nila sa Maynila.
Yan, para hindi ba masakit dito mo?
Kaya yan,
Yan.
Ah.
lagi nasasabit sa gulo.
<clears throat> Ako eh, yung tinatawag na photographer, eh, videographer din to.
Papa,
Huwag ka tumawa, tawa, tawa ka ng tawa eh. Seryoso tayo nga. Magaling na yan eh, medyo ano eh.
Ano?
Nasaan yung Edward eh?
Eh, ilan libo ang nasasayang dito eh.
Ito pahay.
Iba yung araw na ito.
paano mo may pagmamalaki sa amin ang tao?
O, nahanap na ng Dulalia, ano to eh.
Nakapagtataka
Mm.
Dulalia Subdivision.
kung bakit naitago mo sa amin ang tungkol sa inyong dalawa.
Pucha, nadali lang sa ano, Pag-asa <laughs> Subdivision.
Hindi naman sa ganun.
Lumaglag pa.
Sino pa nagpagawa?
Humahanap lang po ako ng pagkakataon para
Ayun nga yung kuryente nila, Apple.
Ha?
Di ba nalalagyan ng switch nga?
maunawaan ko ang
Siya nga nag-ano nun, asos.
Matalino tayo.
Di, itatap nga yung ano lang doon na ano eh.
Sa matagal na panahon, napatunayan na sa pagkilos mo, ginagamitan mo ng utak.
Wala pa namang kuryente. Ang kaso nga, eh, pag-akyat, umano yung ano ng hagdan dahil,
Ikaw ang gagawa ng kinabukasan.
Yun doon sa tabi, sa tapat nila paring Sunny.
Mag-isip-isip.
hmm, siya umano nun eh.
Malagihay dun eh.
Ang kasal dito ay isahan lamang.
Hmm. Eh, yung pinagtuntungan nung
Hindi pwedeng dalawang kasal. Ikaw, lalaki,
ng ano eh, hagdan eh, sumablay yung pinakadulong apakan eh.
hindi ka ba tinipon ng babae? Hindi ho. Ikaw, babae, hindi ka ba naman pinuwersa ng lalaki?
Matitiis ba? Pre, makakaya ba?
Ito na ako ha.
Hindi po.
Ito na ako.
Mm.
Ikaw ba, Ellen Marcelo, ay
Ha?
Sa sasakit na lang yan.
pumapayag na maging kasama sa habang buhay bilang asawa ni Edward Hagedorn?
Itong
Opo.
Ano lang, anuin mo lang para matanggal yung ano niya. Kailangan kasi ma ano yung pinaka-ankle mo niyan.
Mahalinghing na si kuya. Aray.
Yan, pag oras na yung yung pain tolerance mo na ano mo na yan, ay pwede na. Kailangan mawala yung ano eh, di ba? Yung ano nung ano yan eh.
Hmm, napaipit yun.
Oo nga eh, kaya hindi siya maka ano eh, makaapak ng todo eh.
yung tunog eh.
Ito eh, kung sakaling ano to. Ba-viral tong ano na to. Kabalatuhan kita, Del, ah.
Sabi yung view.
<laughs> Million views. <laughs> Aray ko. Naka-filter naman yung paa mo rito eh. <laughs>
Makinis na makinis ako.
Oo, naka-filter to, Del. Huwag kang mag-alala.
Yung nakaraan, hindi nakapilter, di ba?
Oo, oh, hindi naka-filter. <laughs> Hindi na makita yung mukha yung dalawa nun. Nag-uusap kami tatlo, puta. Ano ba kaya ako? I-video ko ba yung mukha yung dalawa? Isang umiiyak, tsaka isang tumatawa. <laughs> Ay, naku.
Halika na.
Ipagtanong mo ko sa norte, insan.
Tsaka kung sakaling ano kasi yan, ramdam mo yung ano eh, hindi na mas, hindi na siya matigas eh.
Sa limang tinira ko, apat ang nagbabakasyon sa sementeryo. Bilib talaga ako sa'yo, pinsan.
Kumbaga sa ano na, maigagalaw mo ng maigi.
Pero itago mo na yung baril mo. Baka itulak tayo ng demonyo. Pumutok tayo sa atin. Relax ka lang, pare. Masyado ka naman nervyoso eh. Ganyan talaga matuwa si Braulio.
Ito si Mang Kepweng sa labas ah.
Ha?
Si Mang Kepweng sa labas.
Tiwala ako sa puso ko.
Oo nga eh.
Ibubuga ko lang ang bala ng baril ko kung gusto ko.
Andiyan ba?
Eh, gusto ko.
Natitiis mo? Ano ba?
Hmm.
Oh, baka kinakagat na yung wire, Konsi.
Oo. <laughs> Makuryente ka pa dyan. <laughs> Makuryente ka pa dyan eh.
Amo, dapat pala, nakatagay pala dapat ito, no?
Ang lakas naman ng loob mo para magpasiklab dito sa teritoryo ko.
Ha?
Nakatagay pala dapat ako na itong pagkakaikot ako.
Taga saan ka ba? Okay. Amo, pinsan ko.
Oo nga.
Bumisita lang. Baka naman pwedeng alburin.
Ayun dahil sa akin, yung pipipiksa ako.
Oh.
Swetohin mo.
Bigyan ako sa bote niya, tapos pag yung bote, yung pinantusok ko sa <laughs> pigsa.
Ayokong may pumapapel dito. Sino ka ba?
Di ganun din si utol ko.
At takot na takot na rito.
Di ganun ganun. Ayaw, ayaw.
Sino ko?
Eh, nung nakadalawang ano na, gin na. O kuya, iyan mo na tong bote ng gin sa ano ko.
Kuya.
Isang ano, tanggal yung mata.
Oo, patay.
<laughs> Oo, oh, kinabuka.
Oo,
Napiksa.
Oo, oh, kinabukasan, tuyo siya.
oo, ganun sa akin.
Si, si Inday ko.
Oo, oh, tuyo siya.
Ilalim po ng pagkahukay.
Noel, ilayo mo na yan.
Pinatagay ko muna ng gin.
Oo. Oh.
Saka ako binote.
<laughs>
Baka dito pa sa Puerto Princesa pagawa ang lapida niyan.
Tanggal siya, kinabukasan, no, tuyo.
Sa akin eh.
Sabi niya, ano, kuya, kuya, mag, ano, medyo ano nga. O, sige, patuyo na lang yan. Yun yung litid eh.
Napakabilis ng araw. Ilang panahon pa, may dalaga na tayo, Edward.
Oo nga eh.
Nasa medium lang ang habit ko.
Kaya iniisip ko, balik muna tayo sa Puerto Princesa.
Hmm.
Hmm.
Kahit anong pagsisilipan daw.
Ayun yung, yun yung litid niya, yung ngalay yan eh. Yan yung mga ngalay eh.
Kaya,
Yung sa, dito sa likod ng ano mo. Yan yung mga ngalay pag tumatayo ka.
ganda pala sa apartment na ito eh.
Kaya kailangan matanggal yung sabing ipit.
Lalo na kay sa
Sino ipit?
Oo, ipit eh.
Kung nasa Puerto tayo, maaaring makapagpatayo tayo doon ng isang maliit na negosyo.
Yan din ang nais ko.
Yan, yan. Pwede nang ma, ano, di ba?
Kaya lang, ang inaalala ko baka
Ano?
Hindi tayo papatay.
Basta ano ka, kikibo ka dyan, baka ano namin.
Baka nahimatay ka na, wala ka
Kung masakit sa kanya ginawa mo.
Oh, baka, hindi, hindi ini matay.
nang alam.
Umiiyak na pala ng todo. <laughs>
Oh my God! Pag nagalit siya,
Tara na umiyak eh, wala tawag ko eh.
Ayan.
matagal bago makalimot.
Ayan.